Kita nyo na ba yung post na to? This is very alarming. Oh my God, nangingialam na naman ako sa problema ng may problema. Mapapahamak na naman si Claudio, putang ina. Pero actually, grabe to. Papaano may naiwan na gasa sa loob ng ano ng ng babaeng kapapanganak pa lang? Actually, hindi natin maidi-deny baka ano, syempre, minsan nagtrabaho rin kasi ako sa hospital kaya naunawaan ko minsan yung mga empleyado, minsan nagsusuplada talaga kasi nga minsan uh, kulang sila sa tulog, minsan is, syempre, puro pasyente yan, magulo, magulo magtrabaho kasi sa hospital eh, masyadong uh, chaotic, masyadong ano, talagang nag-aano ka talaga, kaya minsan iinit yung ulo mo, di ba? So, hindi ko maidi-deny na uh, minsan talaga suplado-suplada. Pero dito lang talaga ako, tumbokon na to nakaranas, and based on my own experience, kung gaano ka grabe kasuplada ang mga uh, nurses doon. Hindi lahat, pero meron talagang hindi ko maintindihan. Kasi actually may mga nung uh, pinanganak si Buhawi, diyan kami sa Tumbokon, uh, may mga nurses na mababait. Pero dyan sa emergency room, nung pinasok si Divina, uh, nung i-interview, kasi sa Altavas pa lang, pumutok na yung, yung tubig eh. So nagpapanik na kami pagdating dyan sa hospital, sumisigaw na si Divina, baka lumabas na, lumabas na, nararamdaman na niya. Eh sabi lang ng nurse, uh, umupo ka lang dyan, wala pa yan. Sabi gano'n. Tapos ako, binawalan ako doon na umupo. Sabi ko, bakit? Sabi ko, isasamahan ko yung asawa ko. Ang sabi pa naman ng isa kay Divina, alam mo ba ang bata mo pa? Tapos patulan mo yan, yan yung tatay. Sabi ko, putang ina, wala ka lang pakialam sa personal na buhay namin. Ang asikasuhin mo, yung mag-ina ko, baka lumabas na yung anak ko, baka mag... Ay, putragis na yan. Ano pa tayo pakialam mo kung oh, ipagpalagay natin, mas matanda ako kay Divina. O ano ngayon, bakit ano, wala ba kung kumakantot sa'yo may edad pa sa'yo? Ano ba, bakit nagagalit ka at bakit nangingialam ka pa doon ng mahalaga? Manganak na siya, nanganganak na nga, manganganak na nga, di ba? Tapos ayaw pa kaming asikasuhin ng ganito, ang dami niyang sinasabing ganito, yung bang feeling mo, alam mo yung pakiramdam ng pinapabayaan, alam mo yung feeling na baliwala ka lang, yung bang nagtatanong ka, tatalikuran ka, yung bang huyo, yung ganon, yung parang hindi mo alam na ano, kasi nagbabayad ka naman, di ba? Ipagpalagay natin public hospital yan. Pero although public hospital yan, hindi ba nila naisip na isa ka sa mga dahilan kung bakit sila may trabaho dyan? Di ba? Kasi hindi ko alam na sa dami ng ospital na napasok ko, at isa rin ako sa mga nagtrabaho sa ospital dati, itong hospital lang na to, doon lang at dito lang ako nakaranas ng grabing diskriminasyon mula sa empleyado. Hindi lahat, pero marami. Hindi ko alam kung bakit talaga.
So, dito, balik tayo sa issue na to. Hindi ko alam kung ano na ang masasabi ng pamunuan ng hospital dito kung meron na silang reply kasi alarming to eh. Papaano nangyaring merong naiwan sa loob? Di ba? Paano may naiwan sa loob nung pinangat? Kasi siguro ito yung panglinis after mong manganak, nililinis sa loob, di ba? Siguro ito yung panglinis doon, pang-stop ng bleeding. Paano nakalimutan na i-ano? Naalala ko noon nung si Divina nanganak, meron siyang mga kasabayan eh sa delivery room. Ang dami nila. Ilan sila na ano, kaya lang si Divina mabilis lang pagpasok. Phew! Bumili lang ako ng siopaw sa labas, pagpasok ko, sinabihan na akong, oh, it's a girl. Tapos na, yung ganon. Pero actually, ang dami nila doon sa loob. Kaya siguro, uh, nagpapanik din yung mga nurses doon, yung mga midwife doon, kung uh, papaano asi asikasuhin lahat doon. Kasi kung madami nga naman, pero nakalimutan ito, ay, grabe to. Kailangan sumagot dito yung pamunuan kung ano yung explanation nila dito. Kasi uh, very alarming to, very ano to. Ay nako, nakakatakot yung ganito. Ay nako, wala lang, yun lang.